A day in my life as a princess dog. Pinapabangon na ako pero ayaw ko pang bumangon. Hi, ang kulit-kulit naman. Pwede mo na bang matulala ng ilang minutes? Minutes talaga? <laughs> Uy, ano yun? Ba't ako tinapunan? Hi, ito na nga. Babangon na. Stretching. O, tapos? O, si tatay, ang kulit-kulit. O, pahalik-halik pa. Kala mo naman, mabango. Pinapabangon ako, tapos sila naman ayaw lumabas. Uy, tara na! Labas na tayo, baba! Nanay, baba na tayo.
Oh.
Stretching ulit! Before bababa ng hagdan. Nasaan na sila? Ba't ang tagal-tagal? Oh, eto na, bababa na tatay. Halika na, baba na tayo. Hmm, ano kaya ngayon ang breakfast? Check nga natin sa baba. Oh, ba't ang tagal-tagal nyo? Niyayaya nyo ko, tapos ang tagal-tagal nyo bumaba. Tara na! Check nga natin doon. Ba't parang walang tao? Asan kaya si Wawa? Wala naman si Nini. Wala naman si Manang Trish. Stretching nga muna. Hmm. Ano kaya ang pagkain ngayon? Tatay, nasan ka na? Tagal-tagal, oh. Punta nga muna. Oh, ito pala si tatay. Oh, andito na pala. Makapaglaro muna. Check nga natin sa kwarto kung andun sila. Andun kaya sila? Ang tagal nila gumising. Wala akong kalaro. Ano kaya to? Oh. Ay, Manang Trish! Good morning! Si Manang Trish, ala, tara na! Tatay, tara na! Kakain! Oh, guys, tara na po!